Hello guys, uh, good morning. Uh, ngayong araw guys, uh, kasi napansin ko lang, uh, may mga nagpupunta ditong ano, mga driver, tapos pinapunta raw sila ng amo nila, ipaayos daw nila yung alternator nila kasi uh, nagpalit na raw sila ng alternator pero ganun pa rin, hindi pa rin kumakarga yung alternator. Uh, lumalabas pa rin sa indicator ng panel gauge nila yung uh, battery. So sila lang kasi nagpalit. Ngayon, sabi ng amo nila, uh, dalhin nyo na yan doon sa gumagawa para alam na natin. Para ano, kasi nagpalit na nga. So, ngayon, para hindi na kayo mamroblema, naisip ko, uh, gagawa ako ng video para dyan. Uh, dalawang step para malaman natin kung sira talaga yung alternator natin o hindi. So, ito yun pagtapos ng ito. So ito guys, kung nakikita nyo, ito na yung panel gauge. Uh, ito. Ngayon, uh, gagawin ko to para hindi na kayo pupunta sa electrician, para hindi na kayo magpagawa, para hindi na rin kayo mag-extra ng bayad. Bali, ang gagawin nyo na lang is yung alternator, ipapagawa nyo na lang. O kung sira talaga yon o kung hindi man sira, chichikin nyo. Dalawang bagay yon. Una, makikita nyo guys, yung panel gauge. Pag inon natin yan, kita nyo. Yan, kita nyo, di ba? Makikita nyo yung battery indicator lalabas. Ibig sabihin niyan, pag lumabas yan, pag in-start mo, dapat hindi mawawala na yan. Pero dapat mag-green yan. Tapos makikita nyo na yung indicator kung tumataas siya o hindi. Dapat green yan. Yan, dapat ganyan yan. Magiging ganyan, tapos pag nire-revolution mo, dapat umaandar yan, umaakyat yan. Ngayon, pag, pag nanatili lang siya na kulay pula, Pag nanatili lang siya ng kulay pula, ibig sabihin, uh, sira yung alternator o, o may problema na yung alternator, hindi nagkakarga. So, meron tayong dalawang bagay para i-check yung alternator natin kung sira o hindi. Kasi hindi natin mala- mamamalayan habang bumibiyahe tayo. Siyempre, biglang maggaganyan yan, lalabas. So, may dalawang solusyon yan. May dalawang solusyon para malaman nyo kung sira talaga yung alternator nyo o hindi. Yan. Unang-una guys, ang chichikin ninyo is fan belt, alternator fan belt. Yung alternator fan belt, kasi tinitingnan din yan kung maluwag na. Kung maluwag na yung alternator fan belt nyo, hindi na yan, hindi niya na kayang paikutin yung alternator ng maayos kasi yung fan belt niya maluwag na. So freewheeling na lang yun, wala na, madudulas na lang yun, hindi na siya iikot. Yun yun. Ang gagawin nyo lang naman, ihigpitan nyo. Uh, pag nahigpitan nyo, gagana na uli yun. So, kung nahigpitan nyo na at gumagana na yung fan belt, mahigpit na, hindi pa rin siya Ganyan pa rin lumalabas. Ito na yung huling-huling titignan ninyo at karamihan hindi talaga nila alam ang bagay na ito. So ito yun guys. Ito yun, uh, alternator fuse. Ito. Yan, one hundred amperes yan. Hindi ko lang alam kung magkano to, pero mura lang ito. So ito, pag ito pumutok, yan nakita nyo na sa gitna na yan. Pag yan pumutok, kahit anong gawin nyo sa alternator nyo, kahit ipaayos nyo, uh, palitan nyo ng bago, ganun pa rin. So paano nga ba ang gagawin nyo dito? Ngayon, kung talagang wala kayong pamalit nito at nasa biyahe kayo talaga, wala na talaga kayong magagawang paraan, at hindi naman kayo makakabili ng ganito. So isa lang ang magagawin nyo, maglagay kayo ng wire, makapal na wire. Pagkonektahin nyo lang itong dalawa, itong dulo, itong dulo at saka dito, lagyan nyo lang ng wire, ipitin nyo lang ng torni, ng nut dito para gumana lang pansamantala. Pero hindi ko yun nire-recommend kasi makakasunog yun. Dapat talaga may fuse, ganitong fuse, para sakaling mag-overpower, overcharge, puputok lang to. Pero kung wala talaga at nandoon kayo sa biyahe at wala kayong makitang auto supply, uh, yun lang muna ang gagawin nyo. Magpapalit lang muna kayo ng, magla ay, maglalagay lang muna kayo ng wire. Lalagyan nyo. So, saan ba makikita ito guys? Makikita ito guys sa ilalim ng battery. So, ipapakita ko sa inyo kung nasaan siya. So, ito yun guys. Ito yung lagayan ng battery, taas. Tapos ito dun, dito siya makikita. Kung makita nyo, nandito yung battery bat, nandito yung starting relay, nandito naman yung sa ano, sa starter. Ito, yung fuse ng starter. So, ito sa nakalagay, dito yan. Yan. Bali, pag i-on mo yung susi, magkukonekta ito papunta dito. Bali, ito yung sa bat, ah, ito yung ano, kuryente, wire na, ito yung wire ng ano, alternator. Yan. Pag, pag pumutok ito, ibig sabihin walang madadaan na kuryente papunta dito. So kailangan hindi pumutok ito. So ganyan lang. Na guys, ibinalik ko na yung fuse kanina, ikinabit ko na. Subukan natin pa-startin. Yan, kung nakikita nyo yung battery uh, indicator, dapat pag in-start natin yan, mawawala na yan, hindi yan i-start. Ah, hindi na yan magkukulay pula, dapat kulay green na. Ayan, kung nakita nyo, iba na. Wala na siya. Uh, tapos makikita nyo na yan. Yan, ganyan, oh. Uh, di ba makikita nyo gumagana.
Yan. So ibig sabihin, walang sira ito. Ngayon, kung pumutok yun o kaya maluwag lang yung inyong fan belt, uh, yun ang problema ng dalawa lang. Dito na lang guys, at sana meron kayong natutunan dun sa aking ipinaliwanag na dalawang paraan para i-check kung totoong sira nga talaga yung inyong alternator. Yun lang, yung dalawa lang, fan belt at saka yung fuse. Nandito lang muna guys, uh, maraming maraming salamat sa inyo.